Naglilimlim silang dalawa. Tingin. Wow, ang dami. Ang daming egg. Ang dami. Hindi ko kasi kinuha halos yung mga egg eh. Ayaw niyang pakita. Oh. Ang daming egg sa ilalim. More than 5 siguro. Princess, ayun, meron pa kay Princess. Oh. Ayun oh. Ayan. Sige na, okay na. Naglilimlim silang dalawa. Huwag bumaba. Ang dalawang lalaking ito. Ayun ah. Dami kayong pagkain ah. Nakabantay lang yan. Lalo na si Tisoy. Hindi yan umalis si Tisoy. Sakto lang din na kinulong ko sila. Kasi naglilimlim tong dalawa. Bakit? Sabi niya, bakit mo pinaghiwalay? Kasi pag pinaghiwalay ko last time, yung egg na sineparate ko, hinulog nila. Tapos bumalik pa din sila dun sa isang itlogan. So ngayon, ang daming egg niyan, ayaw kong paghiwalayin. Kasi masasayang, ihuhulog lang nila yan eh. Ano? As long as, at least, pag bumaba yung isa, may iiwang isa. Sana mabuo. Ang dami na, siguro more than 5 yun. Abangan na lang natin. Ito yung ilang batch. Panglimang batch ni Princess kasi yung dalawang una niya may napisa. Yung pangalawang dalawa, wala talaga. Si Chickie, pangalawa pa lang ni Chickie to. Yan. So pag nakapisa sila, saka ako maglalagay ng isa pang itlogan. Hindi ko kasi ano na magsasabay ulit sila eh. Yan. Ito si Chickie sa unahan, si Princess yung sa dulo.